Ito guys, kulo na guys. Ang aking pinakulong tubig. Lagay ko na guys yung kamyas. Yan, kamyas. Ang paasim sa sinigang kong bangus. Guys, lagay ko na guys ang puso ng saging. Kasi matagal ito guys lumambot guys. Yan, sama ko na din guys ang aking puso ng saging. Nalagay ko na guys ang puso ng saging. Yan, okay. Ay, ano, kamyas ang ipapaasim ko. Masarap ang kamyas ipampapaasim sa, sa isda guys. Yan, halo natin. Para ano. Hmm, sarap ito. Malasa kasi yung kamyas pag ipangpaasim mo. Ilagay ko na guys yung bawang sibuay. Ilagay ko na guys ang kamatis sa sibuyas. Yan. Lagyan natin to guys. Lagyan natin ng pamintang powder. Lagyan ng asin. Guys, malambot na yung puso ng saging. Ilalagay ko na guys ang isda. Ayan, lagyan na natin guys ang isda. Ayan. Puno. Guys, lagay ko na yung silagin. Tapos, seasoning. Para masarap. Masarap. Aray ko. Oh. So guys, luto na ito guys. Ang aking sinigang sa kamyas. Sinigang na isda na may kamyas. Luto na ito. Kain na, ready to eat na. Hanggang dito na lang guys. Thank you for watching.